Babala, ang impyerno ay hindi biro. Ang impyerno ay totoong totoo. Ang impyerno ay isang lugar na nakakatakot. Sa impyerno, ang apoy ay hindi mapapatay. Ang mga uod ay hindi namamatay. Ang parusa sa impyerno ay lubhang masakit, na walang mga sandali ng kagalakan, walang mga sandali ng pahinga, at walang pag-asa ng pagtubos. Ang mayroon lang ay matinding pagdurusa, panghihinayang, at kalungkutan. Bakit napupunta ang mga tao sa impyerno? Dahil lahat ng tao ay nagkasala. Kung hindi tayo magsisi pagkatapos marinig ang ebanghelyo, kung hindi tayo maghahanap ng paraan upang maiwasan ang kaparusahan ng impyerno, kung gayon tayo ay itatakda sa impyerno. Gusto mo bang makatakas sa parusa ng impyerno? Mangyaring huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba at patuloy akong magbabahagi ng higit pa sa iyo.